What's up mga kasingkit? Welcome back to my YouTube channel. Amo po ini ang akong permi ginahimo, taga nagasarado po ako sa akong gamay na tindahan. Medyo matrabaho lang siya pero kailangan gawin para sa safetyness sa mga paninda. Nagtuna ako sa akong tindahan, dati dili ko po inatanggal ang mga sabit-sabit. Kasarado yun, ayos-ayuson lang, okay na. Habang nagadugay, na nababatyagan ko kag nakita ko na alam niyo naman, igwa kita didi sa mga kaupod didi sa balay tao, kundi mga, you know, bait, ano, na naghahanap gayud sinda sang makaon-kaon. Kaya naman, inatirada ninda na akong paninda. Kaya kung dili naton diskartehan, eh, malulugi talaga kita. So, yan na, na nagataraas na talaga ang puhunan sa tindahan, tapos kaunon pa. Idi, wala na kitang tutubuon, pati ginansya, no, pati kapital, madadara. Kaya imbis na maglago ang aton gamay na tindahan, eh palugi talaga ang mangyayari kapag ka ganun. Kaya naman kahit na ano siya, makapoy himuon, pero nagatyaga po ako sa guro gabi, taga-aga, ganun. Kung mapapansin nyo, eh minasbatiyan na naton istorya kay makapoy naman mo para Tagalog, uy. Kaya magsariling lang lingwahe anay kita. Yan na, na video. Ayan, kung makikita nyo ay ina tanggal ko na usad-usad ang mga chicherya.
Order ako sa TikTok shop sang mga sabitan sa namin chichirya na mas mabilis lang siya tanggalon. Inan pahaba siya, amo na akong ginabutangan. Madako man pud talaga na bulig kung iwakan sa diri na tindahan kay syempre dili, dili mo na kailangan maglinabas kung may babakalon ka kay dili na mismo sa imong tindahan, pwede ka na magbakal. By the way, sa pagninegosyo ay dili man naton gid talaga kailangan sa dako na puhunan. Kahit magtuna kita sa gamay, basta dedikasyon lang kita, kag diskarte, kag syempre kailangan pud nato na sipagan. Tiwala lang sa sarili.
Kag pilion lang po naton ang mga ang tawo na pwede naton pautangon dahil sa panahon niya na magagaling lang sinda mangutang, pero pag abot na sa bayadan, aninda na ikukwento kay aninda mga problema sa buhay. Agoy, Rudy. Kaya na natuto na ako, inapili ko lang talaga kung sino ang dapat pautangon ang maaara magtupad sa ninda inasabi na kung saan sinda magbayad. Kaya alam nyo naman, ang tindahan naton ay paikot-ikot lang po talaga ang aton dila puhunan. Kaya kung dili sila magbarayad, kag wala man kita san Ah, ito inugtapar o paano na? Kanda bagsak na. Minsan, anakon pagabukas sa tindahan ay four thirty, ganun. Depende po sa ano sa time na nakakamata ako. Kay pagkamata ko, ma-display pa man ako bago ko buksan sa labas. Tapos, ang pagsara ko, depende rin kung makapoy na or kailangan ko na magpaway. Kay syempre, tao lang pud ba kita, dili man pwede na dili kita magpaway. Kay, aw, anaton lawas, paano na? Kung magkasakit kita, di,
Paano na ang ano, eh, manage, eh, ako lang, ako lang mag-isad kay syempre, na akong partner, nagatrabaho man po din na siya. Duha lang kami dito sa balay. Kaya, ayun, salamat dahil nagkaigwa ko san sugad sani na
dili ako mahirapan sa paong oro adlaw na kahit sa pangbakal sansura.
Kag, ayan o, makikita nyo, nasa drum na na akong ano, mga paninda. Ayan, wala na sang
sulod ang sa harapan. Amo po inan akong gamay na tindahan. <laughs> Yan. Ngayon, nausog ko inan mga grapon kay akon i-adjust kay para may maagihan ang alambre na akon inakabit hali sa labas para maisarado ko ang tindahan.
Amoy na perme na akong ginahimo. Ang kadugayan, sanay naman ako sa sugad sa nina routine ko na guro gabi.
In God's perfect time, maaabot din po naton ang aton mga pangandoy sa aton buhay.
Laban.
Pati nang istante gali sang biskwit kay pinaharangan ko kay gibaligya na sa akon second hand. Eh, wala na san kapihak na salamin kaya di mo akong paagi na magkaigwa siya sang harang kay dati kapag di wala inanarang, naku po, magulat ako kay buruslot na. Oh, hi ka naman dyan. Masarado na kita kay gabi na, ma malapit na mag alas diyes inasang gabi. Kaya for the sara na siya.
Na naman sa labas, kay ang kabila naman na alambre ang ipapasok dito sa sulod. Ipapasok sa gilid, tapos masulod naman siya kay uh, isasabit.
By the way, mauran gali yan na panahon kay may bagyong Enteng, kaya maghimat po tabi ang mga apektado na lugar.
At gusto ko lang po din magpasalamat sa aking bagyo.
Aking five thousand subscriber mahigit.
Wow!
Yun, thank you po sa inyo. Hindi pa ako magsasawang magpasalamat at syempre kahit hindi ko subscriber na nanonood sa aking video, ayun, maraming thank you din po. God bless. At sana ay mag dumami pa po tayo, mag-gain pa po tayo ng more subscriber in Jesus name. Yun, tiwala lang sa sa dire. Agoy naman kay nagtagalog ka na Inday. Sabi, di ba sabi mo minasbate kita yan na? <laughs>
Kaya sa lahat po ng mga small sari-sari store owner,
At sa lahat ng mga nagsusumikap, yun, laban lang po. Hindi po natin kailangan maghilahan pababa, kundi dapat maghilahan tayo pataas. Ganon.
Nakakapagod magtinda pero syempre mas nakakapagod kung walang pera. Mas mabuti nang may kinikitang barya-barya kaysa zero.
At yan, malapis, malapit na ngang matapos si Inday sa kanyang routine. At syempre, ayan ang mga noodles at mga pansit canton. Pinapatong ko yan siya sa drum para nasa gitna siya na bahagi. At yan, nilalagay ko din sa gitna yung mga chichirya para iwas, alam nyo na, ganon. Pati mga kape po, tinatanggal ko yan. At syempre, sa mga gusto po dida mag, ano, tuna sa ninda mga small business, simulan nyo na. Walang imposible. Sarado ko na ang gate, pinadlock ko na. At yan, syempre, ang mga aton mga basura, ihigad. Kay para dili lang gamon. Kay maselan, lalo ng mga chichirya. Yan. Ayos-ayuson para pagkabuwas ay maayos.
At dito na lang po tatapos ang aking night routine. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, ay welcome and please do subscribe. Damo-damo na salamat.
At ayun, kung makikita nyo ay iniiba-iba ko talaga ang akong benta. Ayan, makikita nyo naman ang kamot san babae na tindera. Yan, nahiwalay ko po talaga ang benta sa sigarilyo, sa alak, at sa mga sari-sari grocery para mas ma-identify mo talaga kung yun, tumutubo ka, ganun, or
Divide mo talaga ang mga bagay-bagay sa sulod sa inyo tindahan. Yan, kanya-kanya lang po tayo na diskarte.
kung paano mas mapapadali para sa aton. Diba? So, yun lang. That's all for today's video. Maraming maraming thank you. Bye!